eight billion yung population ng mundo ngayon. Now, if isa kang empleyado, maliit yung sahod mo, stress ka sa traffic, and yung environment, and if isa ka namang O F W, na miss mo na miss, miss na miss mo na yung family mo, hindi ka pa rin nakakapag-ipon, and if isa ka ding tipong estudyante na habang nag-aaral ka, gusto mo nang makatulong sa family mo, now, yung video na ito ay para sa'yo. Alam mo ba, meron ding tinatawag na four quadrants. Ito po yung mga iba't ibang cash flow ng mga iba't ibang tao sa mundo. Number one, yung tinatawag natin na employment. Or basically, ito yung mga tao na hawak yung oras nila, meron silang boss, or no work, no pay. Pangalawa naman is yung tinatawag natin na self-employed. Okay, ito yung mga tao na kahit meron silang sariling negosyo, okay, sila pa rin yung nagmamanage, nag-aasikaso sa sarili nilang negosyo. Pangatlo naman is yung tinatawag natin na business. Ito yung mga tao na kahit nagta-travel sila, meron silang ibang cash flow, yung existing na negosyo nila, gumagana pa rin, okay, nag-generate pa rin ng money. Pangapat naman is yung tinatawag natin na, uh, tinatawag natin na investment. Okay? Ito yung mga tao na naglalaan ng pera, nag-i-invest ng pera, and nag-generate ulit ng pera. Okay? Pero yung pinaka-importante na malaman mo dito sa video na ito is yung tinatawag natin na law of singleness and law of leverage. Okay? Ano ba itong dalawang ito? Law of singleness, dito po nabibilong yung mga employment. Okay? Dito din nabibilong yung self-employed. Kasi po hawak po yung oras nila. Pag wala kang trabaho, pag wala ka, nagkakasakit ka, wala kang trabaho, wala kang kikitain. Sa self-employment naman, kahit pag sarado yung tindahan mo kasi nagkakasakit ka, walang magmamanage, nagbabakasyon ka, walang cash flow na lumalabas. Kasi bakit wala ka doon sa time na yun? Meaning, hawak yung oras mo. Yun po yung law of singleness. You are working on your own effort. Pangalawa naman is napaka-importante nito na malaman mo kasi it is the key to success. Yung tinatawag natin na the law of leverage. Ito po yung nagpapa, ito po yung pagpaparami ng oras mo at ng efforts mo. Isa, isa ka lang sa sarili mo. Paano mo mapaparami yung effort mo, yung oras mo through other people? Now, para mas ma-, uh, para mas maintindihan natin, yung may-ari ng Jollibee, okay? Hindi naman yung may-ari ng Jollibee siya yung nag, uh, welcome to the Jollibee. Hindi din siya nagki-cater ng food, hindi din siya yung nagki-cater or nagbibigay service ng mga customer, kundi yung mga tao. Kasi bakit? Yung kaya ng isang tao is eight to twelve working hours yung kaya ng isang tao. Now, paano yun siya? Mal na, paano ito ma-maximize ng may-ari or yung owner ng Jollibee para ma-extend yung eight to twelve hours sa sarili niya? Through other people, employees, uh, employees. Okay? Meron siya mga empleyado sa loob ng isang Jollibee. So, kahit wala siya doon, functionable yung negosyo niya.
Oo. Pag meron kang sariling taxi, pinapatakbo mo, kumpara mo sa isang tao na merong sampung taxi. Meaning, mas malaki yung tao na meron siya mga iba't ibang tao na nagtatakbo ng sampung taxi. Okay, so paano rin yun? What we call manpower leverage. Multiply your time and efforts through other people. Okay? So now, since alam mo na yung law of singleness at saka law of leverage, the question is, saan ka naman banda yung gusto mo? Okay, now, hear me out. eight billion yung population ng mundo ngayon. Sobrang dami na ngayon kumikita gamit online. Now, what if sabihin ko sa'yo, pwede kang kumita gamit yung TikTok and Facebook Reels mo? What if hindi monetize yung Facebook Reels ko? What if wala din akong followers? Good news kasi bakit? Meron tayong tinatawag na S D H system. Now, the good thing here is, pwede mo nang magagamit yung TikTok mo, yung Facebook Reels mo, na magamit mo sila as pagkakakitaan. Dahil sa sistema na meron tayo, S D H system, and especially yung community natin, sobrang dami na nagkakaroon ng resulta. Empleyado, estudyante, or O F W, nagpapalabas ng six-digit income nila, nagpapalabas ng mga sasakyan nila, and at the same time, nagkakaroon ng local and international travels. And isa na din po ako sa buhay na patunay, estudyante, kabataan, pamangkin ng isang O F W, buhay na patunay na kumikita dahil sa sistema natin and as well ng community. Now, isa na, isa na din sa magiging part ng Millionaires Club Circle. So, once pag magiging part ka na po ng ating community, ang tawag po natin sa iyo is digital endorser or appointment setter. So basically po, nagsiset ka lang po ng appointment or nag-i-endorse ka lang po ng mga pangalan po through online. Now, ano naman yung mga benefits na matatanggap mo pag officially part ka na ng ating community? Number one po is yung tinatawag natin na five hundred thousand coverage of insurance po. Mismo po yung company ng Stronghold magbibigay po sa inyo ng protection and huwag ka pong mag-aalala kasi wala ka pong babayaran dito na monthly hulog. It is just a benefits na matatanggap mo. Pangalawa naman, okay, yung tinatawag natin na online tools and mga scripts are provided. So, since online na po tayo dito, since magagamit mo na po si Facebook and TikTok mo, so ang mangyayari dito kasi hindi mo siya gagawin mag-isa. So, meron kami mga scripts dito and mga tools dito is provided na po para sa'yo. Now, ang next naman na matatanggap mo dito is meron ka pong access, okay, sa mga financial advisors sa ating community. Okay, so ganun po siya kaganda kasi bakit po? Hindi mo gagawin mag-isa. Okay, running twenty-four seven yung trabaho po ng isang financial advisor. So, nagsiset ka ng appointment, meron na pong mo-cater out sa kanila twenty-four seven ng mga financial advisors and isa na din po ako doon.
Alright? So next naman na sa matatanggap mo dito is promotions. Alright? So mismo po yung community natin and company po is mapopromote ka po. It's either M O A Araneta or Philippine Araneta. Magkakaroon tayo ng promotions and training program, of course. Kasi dito mas mas-sharpen pa, mas mai-enhance pa yung skills mo and character development. And mas makikita mo pa yung kalawakan, bigger picture ng ating community. Okay? And lastly, ito yung pinaka-exciting part, yung pinaka-iligan ng lahat, which is yung local and international travels. So, yun po siya yung pinakamaganda na mga benefits na matatanggap mo once officially part ka na po ng ating community. So now, lahat ng mga benefits na yon para mo makukuha down to insurance coverage na five hundred thousand hanggang sa mga free travels, okay? Lahat ng yon, magkakaroon ka ng cash flow, magkakaroon ka ng ibang pagkakakitaan, okay? So, may nakamaganda kasi bakit? Habang may trabaho ka, meron kang ibang ginagawa na hindi mo siya ginagawa mag-isa. Ang pinakamaganda pa is online mo siyang ginagawa and makagaya mo siya gawin at least the minimal amount of your time. Okay? Tapos hindi mo siya <laughs> gagawin mag-isa kasi meron ka ng mga assistants dito, community, sistema also. So, magkano yun siya lahat para makukuha mo? So, nagkakahalaga po siya ng nasa three thousand six hundred pesos lang po. Yes, you heard me right po. three thousand six hundred po, meron ka na pong pangdagdag na panibagong cash flow. Okay? So, paano naman yung kikitain ko dito? Well, gala, sobrang laki ng pwede mong pagkakitaan dito. Basically, napakadali lang po para mas maintindihan natin kung paano ka po kikita dito. From the name itself, from the word itself, digital endorser. Digital it is because online inquiries. Okay? Endorser kasi bakit? I-endorse mo lang po yung mga pangalan ng mga tao na pwede natin ma-qualified na mga mag-i-inquire. So, meron po tayong i-input doon sa system mo, sa device mo, para mag-generate mo siya ng mga inquiries. So, ngayon, okay, yung mga tao nag-i-inquire na yon, i-set mo lang po yung appointment, magpapaschedule lang po, tapos kakausapin na po sila ng mga endorser. Or, i-endorse mo lang po yung mga pangalan nila and now they are ready to call, uh, they are ready to call, kausapin ng mga financial advisor. So, isa na din po ako doon and part ng mga community natin. They are ready to run twenty-four hours para kakausap sa mga inquiries po ninyo. So, hindi mo na siya gagawin mag-isa. Magkano magkikitain mo dito? So, every ma-endorse mo, every ma-set mo ng appointment, kikita ka ng one thousand pesos. Yes, kung ngayon yung sahod mo, nasa around twenty thousand, now, sabihin lang natin, in the amount of thirty days sa isang buwan, okay? twenty inquiries, sineset mo ng appointment, kinausap ng mga financial advisors natin dito. Magkano kinikita mo? twenty thousand, okay? Now, idagdag mo yung sahod na meron ka ngayon, nasa around twenty thousand. So, magkano total yung kinikita mo sa isang buwan? Nasa around forty thousand. If estudyante ka, yung baon mo nasa around fifty, one hundred, two hundred, three hundred, five hundred.
Idagdag mo ito na pwede kang kumita. Less hassle na siya, may time ka pa gagawa ng assignments mo. Ngayon naman, sabihin natin fifteen inquiries, di ba, na-endorse mo or na-set mo ng appointment. Magkano yung kikitain mo? fifteen thousand, hindi na ikaw kakausap. Meaning, kahit anong background na meron ka, wala kang experience sa ganitong industry, the good news po, magagamit mo yung account mo, yung TikTok, yung Facebook Reels mo, magagamit mo yung cellphone mo as money-making machine, and hindi mo pa siya gagawin mag-isa. What if sobrang sipag mo pa? Diba? Sinagad mo, fifty inquiries. Magkano po yung kinita mo nasa allocated po na fifty thousand? Okay? Posible po siya? Yes. Now, the good thing po dito kasi since umabot ka sa bandang huli ng video na ito, meron kaming good news sa'yo. Yes, meron po kaming good news sa'yo. Now, once again, sa mga lahat ng mga clarification mo, heads up mo lang yung nag-send ng video na ito sa'yo para mas makikiter out ka pa. Once again, it's your boy Dave, your online top dog. Okay? Driven to earn more, spreading positivity, positivity, love, and light. And see you on top.